Nagpaabot ng suporta si Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura at Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura sa General Assembly ng Social Welfare Committee na may temang Musabaka Umahat, na naglalayong palakasin ang ugnayan, suporta at pagpapatibay sa programang nakatuon sa kapakanan ng mga kababaihan. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Sanib puwersa sina Sultan Kudarat Mayor Datu Shameem Mastura at kanyang may bahay na si Maguindanao del Norte with Cotabato City Congresswoman Bai Dimple Mastura sa General Assembly ng Social Welfare Committee na may temang Musabaka Umahat. Ipinahayag ng dalawang lider ang kanilang matatag na pagtutulungan upang suportahan ang mga programa at aktibidad na nakatuon sa kapakanan, pag-unlad at pagpapalakas ng mga kababaihan. Ang kanilang presensya ay patunay ng patuloy na pangangalaga at pagbibigay halaga sa mga kababaihang naglilingkod at nagiging haligi ng kani-kanilang komunidad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.